Lapit na matapos guys ang pagwasing motor. Sobrang ganda, guys. Guys. Ang bagong model na XRM, guys. Kung gaano kaganda, guys. Kasto-kasto sa kumpanya, guys. Kaya huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Probinsyanong Manginhasay Vlog. Shout out sa mga followers dyan at mga subscribe sa channel natin. Ito ang ating content ngayon. <laughs> Washing ng motor sa aming pinsan. Kasto-kasto, guys, sa pagkuha nito. Bagong model na XRM 125.
Dugay agkuan, 5.
Guys, oh. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung motor. Bago pa lang to. Guys, tapos na rin kami mag-washing.
Kaya ang buhat, basa og sulat.
Okay, kaya guys, ito ang ating vlogger, oh. Sa hindi pa nag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo sa ating channel. Thank you.